So let's make some pot. Are you ready? Let's go!
Yung package 1 natin, ma'am, gagawa lang po tayo ng paso with Pottery Master.
Okay.
Doon po tayo.
Okay.
Tapos yung package 2 natin, ma'am, may painting na po siya. Yung pe-paint niyo po is maiuwi.
Hello mga kapogi! Alam niyo na ba tong lugar na to dito sa Pampanga kung saan kinagigiliwan at kinaaaliwan ng mga turista? Ano meron dito? Let's find out! Kaya samahan niyo kami sa panibagong episode ng Kada Gala Dapat
Masaya! <laughs> So I gonna wear my apron. I gonna paint stuff of the pot. I like it. Two pictures, one because so I can a little bit sit in there.
Oh.
It's so much fun. I can't believe we just go here. I never go here.
Hindi lang pang bata, mag-e-enjoy din pati ang matatanda.
But this line. You're gonna find out.
Ayan guys, hulaan nyo kung anong design ang gagawin ni Star.
My design is making heels, so it's so pretty. I love heels, and heels is just so much fun to play in the top and the bottom. Here is my painting, <laughs> and it's so pretty. I paint the bottom too, and I got flowers, wiggles, and hearts, and spot and dots, and my name. Here's my name, Star.
So guys, I'm spotting this my pot.
Beautiful. It's color what?
Color blue in the side.
You like it?
Yeah.
Like who?
Like Elsa.
Yay!
Mommy, you in there. Mommy, over here. Yeah.
How to make a pot. So let's find out how to make a pot.
Ano nga ba ang pagpapalayok? Ang pagpapalayok ay isang proseso at ang mga produkto ng paghuhubog ng sisidlan at ibang bagay na may putik o luwad at ibang seramikong materyales na inaapuyan sa mataas na temperatura upang mabuo ito ng matigas at matibay na anyo. Mayaman ang Pilipinas sa tradisyon ng pagpapalayok. Makikita ito sa dami ng mga kagamitang seramiko at terakota na naungkat sa Hilagang Luzon, Isla ng Batanes, Palawan, Negros at Tawi-Tawi. Karamihan sa unang mga produkto ng pagpapalayok ay ang tapayan o banga na ginamit bilang sisidlan, lutuan, imbakan para sa proseso ng pagbuburo at libingan. Sa industriyalisadong mga bansa, ang makabagong pottery ay maaaring ikakategorya sa dalawang paraan. Mayroong komersyo palayok o keramika na ginawa sa mga pabrika at mayroong studio pottery na ginawa ng mga individual na mga manggagawa.
Maaari mo ring marinig ang art pottery.
And what? I want to do.
Ang pottery ay nagbibigay daan sa iyo na magpahayag ng iyong kreatibidad at damdamin. Sa pamamagitan ng pagbuo ng mga kagamitang luwad, maaari mong ilabas ang iyong sariling estilo at mensahe.
This is clean mud, Bobby.
Ito ay isang paraan upang makalimutan ang stress at magkaroon ng inner peace. Sa pag-aaral ng pottery, matututunan mo ang iba't ibang teknik at proseso tulad ng paggawa ng gulong ng palayok at pag-a-apply ng glaze. Ito ay isang pagkakataon upang palawakin ang iyong kaalaman sa sining. Sa pangkalahatan, ang pottery ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga bagay, kundi pati na rin sa pagtuklas ng iyong sariling pagkatao at pagpapahayag ng kahulugan sa pamamagitan ng sining na ito. Kung nais mong subukan ang pottery, maaari kang magtanong sa mga eksperto o bisitahin ang mga gallery na nagpapakita ng mga gawaing luwad katulad ng lugar na ito. Hanggang sa susunod na episode, mga kapogi, kung nagustuhan nyo ang video na ito, please subscribe, like, and share para naman makatulong sa aming maliit na vlog.